Kamakailan ay merong palaisipan na kumalat sa social media. Ito yung i-translate mo daw sa English yung pang-ilan ka ba sa magkakapatid. Nako, kanya-kanyang banat ang mga netizens at maraming sagot na nakakatawa. Ikaw ba? Ano translation mo dyan? Medyo mahirap, no? Anyway, kaya ako nabanggit yan dahil ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga bunsong kapatid. O tanong na agad, masarap ba ang maging bunso? O palagay ko, mahahati ang opinyon natin tungkol dyan. Sa iba, mapalad ang bunso dahil yung mga unang anak daw ay praktisan. At pagdating sa bunso eh, sanay na sanay na ang mga magulang at alam na ang gagawin. Sila din daw yung naging baby ng pamilya kasi sila yung may pinakamaraming pwedeng mag-alaga mula sa tatay, nanay at mga kapatid. Mapalad din daw kasi yung mga unang anak ay nasa panahon pa na nag-e-establish ng buhay ang mga magulang kaya medyo hirap pa. At yung nakadama ng mas maginhawa ay yung bunso na. Pero hindi laging ganon. Minsan pag bunso ka, lahat ng damit na pinagpasapasahan na ng mga kapatid na nauna sa'yo, minsan yun ang damit mo. Minsan yung puting damit, eh hindi na puti. At yung telang, nako, halos see-through na dahil sa pakikibaka ng damit. Kung madami kayong magkakapatid, yung bunso ay kadalasang nade-deprive na din sa mga maayos na gamit dahil siyempre, pag limitado ang pera, uunahin ang pangangailangan. Kaya ang kabilang panig nagsasabi na hindi lahat ng bunso mapalad. O eto pa, eto pa. Minsan yung bunso ay bunga din ng paghahabol. Yun bang either puro lalaki ang anak at naghahabol ng babae o puro babae at naghahabol ng lalaki. Yung feeling mo tuloy either ikaw yung matagal nang hinihintay o kaya dahil bigo na naman sa'yo, eh last ka na. At kung hindi dahil sa paghahabol, eh baka hindi ka na isinilang. Minsan din, yung bunso yung wala sa plano at aksidente lang daw kaya may humabol pa. Ano pa man ang dahilan bakit ikaw ang naging bunso, tandaan mong walang buhay na isinisilang ng hindi ayon sa kapahintulutan ng Diyos. Kaya dear bunso, kung feeling mo eh, lata ka na lang o hindi ka pinlano o kaya ikaw ay naging bunga ng paghahabol sa dream child ng parents mo at hindi ikaw yon. Ito ang sabi ng Bible. Kilala niyo ako dahil kayo ang lumikha sa akin, kayo ang humugi sa akin sa sinapupunan ng aking ina. Maraming masasakit na salita ang pwedeng madinig ng tao na makakaapekto sa kanyang pagtingin sa sarili. Mas masakit kung ito ay hindi totoo at sa magulang mo pa manggagaling. Kabilang na yung aksidente ka lang, hindi ka pinlano, o naghabol kami ng lalaki o babae at hindi pa din nagkaroon. Na kapag ka hindi pinaliwanag sa isang anak ay maaaring maging negatibong tatak. Kaya dapat balikan ang katotohanan ang bawat buhay ay mahalaga dahil ang bawat buhay ay galing sa Diyos at minamahal ng Diyos. Kaya kung ikaw yung bunsong hindi maganda ang karanasan, yan ang mensahe ni Lord para sa iyo. Asa ka pa?